That is the chopstick. Ito naman yung leftover na manok. Tatlong pitso, hinimay ko ng maliliit. Sayang naman itapon. Pinakrispy ko, nilagyan ko ng butter. Konting mantika, asin, mamasitas, konting toyo, ayan. Pinakrispy ko, masarap yan siya mamaya. So, ito na mga kamasa, mga Karylle. Ito na yung aking pinakrisping manok. Ayan. Sobrang sarap. Kaya pag may leftover kayong manok, huwag nyo itapon. Himayin nyo ng maliliit. Lagyan nyo ng isang kutsarang mantika at saka butter, dalawang kutsara. Pakrispihin nyo sa air fryer, sobrang sarap. Tapos ito naman yung aking sinangag, Bisayang sinangag. Ano lang to, bawang lang nilagay ko. Asin, toyo, yan lang. Yan, sobrang sarap. Tapos meron akong Sprite pares dito sa aking pagkain. So, yan lang ang aking lunch dito ngayon sa abroad. Sinishare ko lang sa inyo. Thank you for watching mga Karylle, mga kamasa. Ito yung aking pagkain ngayon. Bye-bye. Thank you for watching.